My brothers and sisters in Christ, good morning and happy fiesta to all of you. People in Cotabato ask, what anniversary Mass is that? The four hundred tenth anniversary of Our Lady of Loreto Shrine in Sampaloc. four hundred ten? Yes. It was established in sixteen thirteen by the Franciscans. So I would like to thank the fathers who invited me to celebrate your four hundred tenth anniversary. And I ask you to pray for me in Cotabato as I pray for you.
Diyos Ama natin, upang bayan ay dinggin.
Nung na-demolish po yung bahay na tinitira namin itong taon na 'to, pinagdasal ko po sa kanya na, "Kayo na pong bahala kung saan niyo po kami gustong ilagay." Sabi ko pong gano'n sa kanya. Nung araw din po yun na pinagdasal ko, talaga nakakuha po agad kami ng bahay. Nung araw na yun, nung oras na yun, nakalipat po agad kami ng bahay.
Sa San Andres, nakabili ako twenty-five square meter lang. Pero nung masunog, himala pa rin ang Mahal na Birhen Loreto. Sabi ko, paano namin ito maipatatayo? Wala pang mga trabaho anak ko. Kakadasal ko, kakadasal ko sa kanya. Biglang sabi ng anak ko, mapapaayos ko yung, yung San Andres. Napakabuti na Mahal na Birhen sa akin.
Ang pagdedebosyon ko sa Mahal na Birhen ng Loreto, nag-umpisa nung ako'y maliit pa. Ako nga ay nagtutungo dito para maglingkod sa misa, pero sa kinalaunan lumago itong pagdedebosyon. Naging personal na pintakasi ko siya. Dahil nga ang Loreto ay napapatungkol sa bahay, sa bahay ni Maria na nirelate ko rin po sa sarili kong tahanan noon, nga meron na ngang kani-kaniyang tahanan na rin, kami magkakapatid. At sa pasasalamat, doon nag-ugat, thank you kay Mama Mary sa pagbibigay ng magandang paggigiya sa aming magkakapatid, sa buong mag-anak, sa aking mga magulang. At patuloy kami lumalago. Yung close family ties na lagi nakikita natin sa Loreto.
Tunay na napakabuti ng Diyos sapagkat tayo ay pumarito sa natatanging araw ng kapistahan ng Mahal na Birhen ng Loreto. Siya ang patron laban sa sunog, patron ng mga naglalakbay sa himpapawid, Ina at guro ng mga mag-aaral, reyna at ina at patrona ng buong distrito ng Sampaloc, Maynila, at ang ating masintahing ina. Tunay na galak ang dulot sa atin ng kanyang makainang presensya. At sa paglipas ng mahabang panahon, dala niya sa atin ay ang konsolasyon sa gitna ng ating pagpapagal. Kapayapaan mula sa gitna ng maraming sigalot, kaligayahan sa gitna ng maraming kalungkutan. Dala at bigay niya sa atin ang kanyang anak na si Jesus. Tunay nga tayo ay dapat magalak sa ating masintahing ina. Sa kabila ng galak at mga kasiyahang ito, ang ating puso'y napupuno ng pasasalamat. Una sa Panginoong Jesus ng ating, na ating nakasama at pinagsaluhan sa misa. Gayon din sa ating masintahing ina ng Loreto.